Asawa ko, guys, so nag-ano siya, guys, ng halay. Yan, guys. Mabait yan, guys. Sinagsampay yan, guys. Yan. Yung asawa kong mabait, guys. Mga sa kalaka ko, mga naosa. Yan, guys. Yan. Mabait yan, guys. Yan.
Guys, ipaklaro na ang kuan, guys.
Yan, guys.
Nalabhan.
Yan. Nagsampay yan, guys. Kasi ano yan, guys. Yan. Ang mabait yan, guys. Yan, sinagsampay yan sa mga damit. Asawa ko, guys, nagsampay sa mga damit, guys. Kaya ayan, guys. Yan. Di ba, guys? Minsan lang yan sa lalaki, guys. Magsampay ng mga damit. Ayan, guys. Tingnan mo, guys. Di ba, guys? Ayan, guys. Ayan. Ayan.